Sa pagitan ng makakapal na kagubatan at matarik na bundok sa border ng Thailand at Cambodia, isang lumang sugat ang muling bumuka. Isang sigalot na one hundred eighteen years nang pinagmumulan ng tensyon. At ngayon, muling sumabog. Ano nga ba ang tunay na ugat ng bangayang ito? At gaano ito kalubha para sa rehiyon ng Southeast Asia? Sa video na ito, bubuksan natin ang mga pangyayari at alamin din natin ang kasaysayan sa pagitan ng dalawang bansang dating magkapitbahay sa kapayapaan, ngunit ngayon ay magkaharap sa panibagong alitan. Bago po natin maintindihan kung bakit muling sumiklab ang tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia, kailangang bumalik tayo sa pinagmulan ng lahat. Taong nineteen oh seven, kasagsagan ng kolonyalismo sa Southeast Asia. Sa panahong iyon, kontrolado ng France ang Cambodia, habang ang Thailand, na noon ay kilala bilang Siam, ay isa sa iilang bansa sa rehiyon na hindi tuluyang nasakop ng mga kanluranin. Sa isang kasunduang pinirmahan ng France at Siam, itinatag ang opisyal na border ng dalawang bansa. Pero ito ang problema, hindi malinaw at hindi patas ang pagkakahati ng teritoryo. Ang ginamit na mapa ay gawa ng French at ayon sa mga Thai historians, may pagkiling ito sa pabor ng Cambodia. Sa madaling salita, hindi ito napagkasunduan ng patas, kundi isang pamana ng kolonyal na kontrol. Sa gitna ng sigalot ay ang Preah Vihear Temple, isang sinaunang templong Khmer na nakatayo sa ibabaw ng isang mataas na bundok na nasa mismong gilid ng border. Ito ay may malaking kahalagahan hindi lang sa kasaysayan, kundi sa kultura at relihiyon ng parehong bansa. Noong nineteen fifty-four, iniwan na ng mga French ang Cambodia. Umalis ang mga troops nila at ini-occupy ng Thailand ang templo. Dito na nagsimula ang matinding pagtatalo. Taong nineteen sixty-two, idinulog ng Cambodia ang usapin sa International Court of Justice or I C J sa The Hague. Matapos ang masusing pag-aaral, naglabas ng desisyon ang I C J na nagsasabing ang Preah Vihear Temple ay legal na bahagi ng teritoryo ng Cambodia. Para sa Cambodia, isang tagumpay ito. Pero para sa Thailand, isang dagok. Bagamat inilipat ng Thailand ang kontrol sa templo, maraming Thai ang nananatiling tutol sa desisyon. Bakit? Sapagkat ang land access patungong templo ay dumadaan sa Thai territory. Kaya't sa kanilang pananaw, ang lugar ay mas abot at konektado sa kanilang bayan kaysa sa Cambodia.
Ang hindi napag-usapan sa korte, ang mga lupaing nakapaligid sa templo. Hindi ito malinaw kung kanino talaga ito. Kaya't nanatiling gray area, isang walang katiyakang teritoryo na tinatawag ng ilan bilang buffer zone. Pero sa totoo lang, konting galaw lang at kahit kailan ay maaaring magkakagulo. Dumaan ang dekada, ngunit nanatiling tensyonado ang sitwasyon. two thousand eight, muling nabuhay ang alitan matapos ipasok ng Cambodia ang templo sa listahan ng UNESCO World Heritage Sites. Tumutol ang Thailand. Sinabing ito'y isang political move upang palakasin ang claim ng Cambodia sa lugar. Sumiklab ang kaguluhan. Nagpalitan ng putok. May mga nasugatan, may nasawi. At muli, ang mga tao sa border na parehong may dugong Thai at Khmer ang naging biktima ng matagal ng alitan ng mga leader nila. Taong two thousand thirteen, bumalik sa I C J ang Cambodia at humingi ng klarifikasyon. At muli, sinabi ng korte, hindi lang ang templo, kundi pati ang lupaing nakapaligid dito ay pag-aari ng Cambodia. Ngunit sa kabila ng desisyong ito, hindi kailanman tuluyang tinanggap ng Thailand ang ruling. Hanggang ngayon, may mga troops na Thai na nananatili malapit sa disputed areas. Sa madaling salita, higit isang siglo na ang nakalilipas mula nang pirmahan ang kasunduan sa border. Pero hindi pa rin ito natatapos. Ang bawat hakbang ng isa ay itinuturing ng kabila na probokasyon. At dito, sa lumang sugat na ito, ipinapanganak ang bagong tensyon. Ang kasalukuyang bakbakan ay hindi lamang bunga ng kasalukuyang politika. Ito'y bunga ng isang kasaysayang hindi naisara ng maayos. Isang sugat na hindi kailanman gumaling. May twenty-eight, two thousand twenty-five, sa border area na tinatawag na Changbuk, may isang tactical patrol ng Thai soldiers ang naiulat na pumasok malapit sa disputed zone. Ayon sa ulat ng Thailand, sila'y nagsasagawa lamang ng routine security check matapos makatanggap ng impormasyon na may mga kahina-hinalang aktibidad sa lugar. Pero ayon sa Cambodia, ito ay tahasang paglabag sa kanilang teritoryo. Isang sagupaan ang naganap, sampung minuto lang ang itinagal, pero sapat na ito para magbukas ng bagong yugto ng kaguluhan. Isang sundalong Cambodian ang nasawi, ilang iba pa ang nasugatan. Agad na nagpalitan ng akusasyon ang dalawang panig. Para sa Thailand, ang nangyari ay isang depensibong hakbang. Para sa Cambodia naman, ito'y isang panibagong pagpasok sa kanilang lupa. Ilang linggo matapos ang engkwentro, isang mas nakakagulat na balita ang sumabog sa social media at local news ng Thailand. Isang audio recording, umano'y private call mula sa Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra kay Cambodian former Prime Minister Hun Sen ang na-leak online. Sa recording na yon, narinig umano ang Prime Minister na tumatawa habang sinasabing mas madali raw ayusin ang border kung wala ng Cambodian Army sa paligid. Para sa mga Thai nationalists, biro lamang yon. Pero para sa mga Cambodian officials, ito ay isang malinaw na insulto.
Isang pahiwatig ng kawalang respeto sa soberanya ng kanilang bansa. Dahil sa leak na yon, lumala ang krisis sa loob mismo ng gobyerno ng Thailand. Ang Constitutional Court ay agad na nagsagawa ng investigasyon. Sa loob lamang ng ilang araw, sinuspende si Prime Minister Paetongtarn dahil sa di umano'y paglabag sa dignity and neutrality of office. Nagsimulang magkawatak-watak ang ruling coalition. Isang pangunahing political party ang kumalas sa koalisyon. Ang leader nito ay naghayag ng pagkabahala na baka hilahin ng krisis ang bansa papunta sa panibagong kudeta o malawakang kaguluhan sa loob ng pamahalaan. Sa gitna ng political vacuum, habang naghahanap pa ng pansamantalang pamalit na leader, nagpatuloy ang tensyon sa border. Walang naglalakas loob magsabi ng tigil muna dahil ang parehong panig ay ayaw mapintasan na mahina o umatras. Isang linggo bago mag-July, isa pang mas nakakakilabot na insidente ang nangyari. Tatlong Thai soldiers ang nasabugan habang naglalakad sa isang kagubatang bahagi ng border. Ayon sa military report, landmine ang sanhi. Mabilis ang naging tugon ng gobyerno ng Thailand. Sa isang emergency press conference, sinabi ng tagapagsalita ng Thai Armed Forces, ito ay isang agresibong aksyon ng Cambodia. Hindi lamang ito laban sa aming mga sundalo. Ito ay banta sa katahimikan ng aming buong bansa. At tumugon naman ang Cambodia, hindi kami kailanman naglagay ng bagong landmines. Sa katunayan, kami ang nangunguna sa demining operation sa rehiyon. Pero sa mga mata ng publiko, lalo na sa mga pahayagan at social media sa Thailand, nangibabaw ang damdaming galit, paghihiganti at pagkakaisa laban sa itinuturong kalaban. Kaya't hindi na nagdadalawang isip ang gobyerno. Sinuspindi ng Thailand ang lahat ng border checkpoints na konektado sa Cambodia. Ipinagbawal ang ilang Cambodian goods at sa pinakamalaking hakbang, pinagbawalan ang Thai media na mag-cover mula sa Cambodian side ng border. Sa kabilang panig, hindi rin nagpahuli ang Cambodia. Nagban sila ng ilang Thai imports at ayon sa ilang ulat, may mga social media platforms na nagsimulang isensor ang Thai news pages na nagkakalat umano ng anti-Cambodian propaganda. Ang dalawang bansa na dating nagpapalitan ng turismo, kalakal at kultura, ngayon ay tila nagbabarikada ng galit at paghihiganti. Hindi na po ito simpleng pagtatalo sa mapa. Isa na itong banggaan ng pride, politika at propaganda. At ito na nga, ika twenty-four ng Hulyo two thousand twenty-five. Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa kanayunan sa distrito ng Kantharalak. Ang Kantharalak po, mga kaibigan, ay isang border area sa northeastern Thailand. Ayon sa mga ulat mula sa lokal na otoridad, isang rocket projectile ang bumagsak malapit sa isang komunidad na hindi kalayuan sa isang ospital. Sa loob ng ilang minuto, napuno ng alarma ang buong rehiyon. Umalingawngaw ang air raid sirens at ang mga tao sa mga karatig na barangay ay nagsilikas.
Ilang oras lang ang lumipas, naglabas ng pahayag ang Thai military. Ito ay isang hindi inaasahang atake mula sa Cambodian forces. Isa itong agresibong kilos na banta hindi lang sa ating militar, kundi sa buhay ng ating mamamayan. Ang Cambodia, sa kabilang banda, ay agad na tumanggi sa akusasyon. Ayon sa kanilang Ministry of Defense, wala raw silang inilunsad na atake. At kung may pagsabog man, maaaring ito ay dulot ng mga lumang unexploded ordnance o kaya ay misfire mula sa Thai side mismo. Ngunit para sa Thailand, sapat na ang ebidensyang hawak nila, mga fragment ng rocket shells, trajectory analysis, at testimonya ng mga local civilian na di umano'y nakakita ng flash ng artillery mula sa Cambodian Ridge. Dahil sa galit ng Thailand, dalawang F sixteen fighter jets ng Royal Thai Air Force ang lumipad mula sa Korat Air Base. Sa loob ng forty-five minutes, pinasabog nila ang tinukoy na Cambodian military positions malapit sa tinatawag na Disputed Ridge thirty-four, isang lugar na parehong inaangkin ng dalawang bansa. Ayon sa mga opisyal ng Thailand, precision bombing ang ginamit. Target lamang daw nila ang mga artillery site ng Cambodia. Ito na ang pinakamatinding sagupaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia mula pa noong two thousand eleven. Sa gitna ng lahat ng ito, nagdeklara ang Thailand ng partial military mobilization sa mga probinsyang katabi ng Cambodia. Samantalang ang Cambodia ay muling nagpadala ng reklamo sa United Nations. Sinasabing lumabag daw ang Thailand sa international law sa pamamagitan ng paggamit ng air power sa isang disputed civilian zone. Sa social media, nagtrending ang mga hashtags na hashtag Pray for Sisaket at hashtag Hands Off Cambodia. Habang ang mga netizen mula sa magkabilang bansa ay nagpahayag ng galit, pagkabahala at minsan pagkamuhi sa isa't isa. Bakit kailangang umabot sa ganito? Hindi ba't may mga international na batas na dapat naglalayo sa atin sa digmaan? Hindi ba't ilang dekada nang nagpupulong ang ASEAN para tiyakin na ang mga kapitbahay ay di na muling maglalaban? Ngunit itong July twenty-four, ang mga kasunduan at pag-uusap ay tila binaliwala ng mga putok, ng bumbero at ng mga jet fighter. At kung hindi mapipigilan, baka ang July twenty-four ay hindi na lang maging isang insidente sa kasaysayan. Baka ito na ang simula ng isang mas malaking trahedya. Hindi lang ito away ng dalawang bansa. May implikasyon ito sa buong Southeast Asia. Ang China ay nag-aalok ng mediation, habang ang ASEAN ay nananawagan ng de-escalation. Maraming analyst ang nangangambang baka masangkot pa ang ibang bansa, lalo na sa gitna ng kompetisyon sa impluwensya sa rehiyong ito. Kung hindi maagapan, maaaring magdulot ito ng chain reaction ng instability mula Myanmar hanggang South China Sea.
Sa dulo ng bawat digmaan ay mga ordinaryong tao, mga inang nawala ng anak, mga batang napilitang lumikas, at mga bayang napinsala. Tila simpleng alitan lang sa mapa, pero sa lupa, ito'y buhay na nasisira. Ikaw, ano sa tingin mo ang solusyon sa sigalot na ito? Dapat ba itong tapusin sa diplomasya o sa lakas militar? Mag-iwan ka ng komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe at mag-follow sa Facebook page para sa iba pang malalalim na analysis sa mga nangyayari sa mundo.